Direk, opo. Um, dito sa pelikulang to, kayo ba yung director na you pushed the limit kung ano pang pwedeng gawin ng artista nyo, or did you capitalize on their strength? At kung ano man ang sagot nyo, paano nyo ginawa yun?
Ano, Kajo, alam mo naman yan. Kahit kay dati pa, pinupush ko talaga sila. Pinupush ko talaga sila sa sa hindi mga, mga bagay na hindi nila nagagawa. Tsaka kahit na on and off cam, pinupush ko talaga sila. <laughs> Alam ng dalawa yan.
Ay, dagdag ko po talagang ano, nilalabas po talaga ni Direk kung ano pa yung kakayanan na nakaya namin. Talagang kaya mo pa yan, sige pa, may ilalabas ka pa. May todo ka pang ilalabas. <laughs> Pero ano po, good thing po yun kasi syempre lalo na para sa aming mga artista na merong isang tao na nagpupush sa amin para ma- magawa pa namin kung ano pa yung mga kaya namin gawin. Ayun po, sorry po. <laughs>
Direk. Example po kung paano nyo sila pinush, yung specific ba?
Ano kasi syempre, yung dalawang to, syempre, una sa lahat, yung mga love scenes, panis sa kanila yun. Oo. An ah, ah, wala na sa kanila yon, lalo na't magkaibigan pa sila at higit sa lahat, Viva Max Queen and Robb Guinto, Viva Max Saint, Santa Tattoo. Alam na, na alam na nila yung gagawin nila. Pero kasi, again, yung acting yung ano natin, eh, niluto natin dito, no? Niluluto natin dito. Yung hindi lang dahil bakit ka magla-love scene, kung anong motivation nito, no? Siyempre, pinaghahandaan yan eh, pinaghahandaan. Yun yung mahirap na bagay pag minamount yung scene nila. And yun yung doon ko po sila pinush talaga, no? Na palagi ko itong sinasabi sa kanila. Isipin nyo, pagtapos ng pelikulang ito, hahangaan yung karakter ni Becca at hahangaan yung karakter ni Yuna ng mga lesbians at ng mga homos na nanonood ng pelikula natin. Mapababae man ito, mapalalaki man ito, dalawang lalaki nagmamahalan o dalawang babae nagmamahalan, kabibiliban kayong dalawa. Yung lagi ko sinasabi, para makakonect sila sa audience nila. No? Lagi na. And then, feeling ko po, ano eh, na-achieve nila yon. Na-achieve ng dalawa yon. Kaya sabi ko nga, sana yung, yung, yung pelikula, hindi lang babae, babae at lalaki at lalaki manood. Ah, pwedeng manood yung mag-asawa. No? Kasi tungkol sa pag-ibig siya eh. Tungkol siya sa pag-ibig, tungkol sa pagmamahalan. At pwede mag, pwede lahat mangyari ito kapag ipinaglalaban ka nung minamahal mo. Yun lang naman yung, yung statement ng, ng pelikula. And then na-push ko sila ron, no? Kasi nandun sila sa ano eh, ah, nasa relax mode nila eh.
No? Ah, ginagawa ko naman to sa Vivamax, no? Kaya okay lang din naman. Ah, ginagawa ko to. Alam mo yun, sanay na sila eh. Pero ito hindi, ngayon, nag- nag- makikita nyo, ah, parang naging alien sila sa ginagawa nila eh. Oo. Lalo na may pressure <laughs> na iba, nag-iba, nag-iba. Ibang, ibang Angeli Khang at ibang Robb Guinto ito. No? Makikita natin.
Salamat kay Salamat.
Thank you!
Kay Angeli and Rob, kanina binanggit or nakwento ni Direk na sa M T R C B yata may mga nag-comment na, uy, umaarte pala yung mga, ta- marunong palang umarte yung mga taga Vivamax or ilan sa mga taga Vivamax. Kayo ba, do you now look forward na maiba yung tingin ng mga ganong klaseng tao sa inyo with Unang Tikim coming out in theaters? At matagal niyo ba yung inantay?
Um, actually, yes po.
Yes, very, very. Kasi um, I never think of Viva na puro sexy. Na I mean, tingin ng mga tao sa kanila, ay, sex lang yan.
Oo, na hindi namin kaya na, hindi namin kayang umarte.
Ay, na, na porn, mga ganun.
Na wala lang, ano lang yan, sexy star lang yan, hanggang dyan lang kaya niya maghubad.
Lalo na sa mga masa, tingin nila na hubad lang, puro sex lang, walang story. And dun ako mas nag-strive na, ay, pakita natin, pakita kung sino ka na, na, <laughs> na um, sa, ah, sa mga natututunan mo sa buhay, it, ito rin ang mga isang maging hugot mo para kung may mga character ka, pasok sa character mo kung anong na, nalaman, um, na-experience mo sa buhay mo, try to show it, but never ever um, um, bumitaw ka din after.
Paki-, pakita mo kung sino ka. <laughs>
And and I'm thankful na nakikita nila ngayon na kaya namin umacting mga Vivamax artists.
Tsaka kung ganun man yung sinasabi nila, mas patunayan mo na meron kang pang mas mailalabas na hindi lang pagpapasexy yung kaya mo, kundi kaya mo din talagang umarte. Ayun yung gusto namin tanggalin sa mga ibang audience na nanonood, na ang Vivamax hindi lang pang sexy, pang hubaran, kundi pang sabak din sa arte.
Ito na nga, nasa sinihan na, di ba?
Yes. Ito na po.
Ito na yun.
Ito na po. <laughs>
Ah, cur- oh, curious lang ako, in the past ba, pag may nagsasabi o naririnig nyo na sex lang yan o panay sexy lang ang kaya nyong gawin, sinasagot nyo ba or nag-e-explain kayo sa kanila na
Hindi, hindi po. Um, kasi sabi nga nila eh, na, um, mas okay na ipakita mo na lang kesa yung sabihin mo. Kasi mas, mas makikita nila kapag eto na, nangyayari na. Katulad nito, na ilalabas na sa sinehan, sa theatrical. Kaya yun na po yung pinakasagot namin sa kanila.
Uh, I was never affected because I know everything that I do in the movie, I gave it my best.
salamat, congrats sa inyo.
Mabait kasi ito eh.
Yeah.